Angeline!
Nigel,
Pinadalan ka rin ni Chantal ng imbitasyon.
ikaw din?
Ay,
Tita.
Thank you for coming, everyone. Inimbita ko kayo dito kasi gusto kong magkaroon ng karamay. You know why? Dahil mag-isa na lang ako.
Nasaan ka, Chantal? Please come out. You're not alone. Andito kami.
May isang tao lang akong minahal sa buhay ko. And that's Nigel. I wanted to marry him and have kids with him dahil mahal na mahal ko siya. Pero wala na siya sa akin. Inagaw siya sa akin. Inagaw siya sa akin ng babaeng yan.